And if you are going to study history and the history of the Catholic Church, you will not easily be persuaded by these claims of the now Catholics that their Bible is more complete because for 1,500 years, your Bible is also incomplete. See? Why will they not get angry or mad at me when I am exposing all this truth? Maliban po sa ICGSIS, Sin din namin na kapag pabor kay Brother Eli ang isang bagay, ay ginagamit niya ang mga ito para suportahan ang kanyang sinasabi. At kapag hindi naman papabor sa kanya, ay kinakalaban niya ang mga ito. Una, panoorin niyo muna ang video ito. You see, if you are an investigative uh, Bible reader, you will learn During the early times of Roman Catholicism, they do not regard those books as inspired. But later, how late is that? The Apocrypha is a collection of uninspired, spurious books written by various individuals. The Catholic religion considers these books as scripture, just like a Bible believer believes that our 66 books are the word of God. At the Council of Trent. 1546, the Roman Catholic religion pronounced the following apocryphal books as sacred. Where, when did they accept that those books are sacred? The early fathers of the Catholic Church regard them as spurious. Their authors are spurious. They are false. It was not until 1546 or the mid-16th century that they have regarded it as sacred. So, Even Catholic fathers of old do not believe in the authenticity of those seven books. Amen? Amen. And if you are going to study history and the history of the Catholic Church, you will not easily be persuaded by these claims of the now Catholics that their Bible is more complete because for 1500 years your Bible is also incomplete. See? Why will they not get angry or mad at me? when I am exposing all this truth. Some other preachers do not care to expose these things, but I, you see, this is a Bible exposition, so I have to... Napanood po natin na binabanata ni Brother Ellis Soriano ang Deuterocanonical Canonical Books nating na mga Katoliko at tinatawag niya ito Apocryphal Books. Alam niyo ba na ang books na binabanggit ni Brother Eli na tinatawag natin Diotero Canonical Books ay nasa Codex Sinaticus? Ipapakita po natin isa-isa ito sa screen. Maliwanag na nariyan ang Book of Tobit. Andiyan din ang Book of Judea. Nariyan din ang Book of First Maccabees. Nariyan din ang Wisdom of Silvon. At nariyan ang napakagandang book na Book of sir. Ngayon, may isang atheist na nagtanong kay Brother Ellis Riana tungkol sa Diyos. At isa sa kanyang ginamit para suportahan ang kanyang paliwanan ay ang Codex Sinaiticus. Narito po ang video sinasabi ko. Meron bibigyan kita ng ideya kapatid kung ba't ako naniniwala sa Diyos naniniwala ka siguro at dapat mong maniwala, you are duty-bound, you are obliged to believe, na sa mundo ngayon, meron tayong mga uh, existing manuscripts that have existed for the last 1600 years. Isa dyan yung tinatawag nating uh, mga manuscripts ng Biblia na kung tawagin ngayon ay Codex Sinaiticus. It was written by hand in the 4th century of our common era. If you are an atheist, you believe in science. You believe in science. And the science of uh, carbon dating determines the undetermined age of uh, artifacts, mga records ng fossils, and etc., at wala namang pagtatalo. We have documents on earth that have existed way back 1900 years ago. I will show you one. Doon sa isang museo. Kung gusto mong puntahan, uh, para maniwala ka, eh, siguro naniniwala ka naman eh. Meron tayong mga records, ng napakatatandang records sa mundo. Ito yung sinasabi ko. A fragment of the Gospel of John, which, according to scientific studies, existed in the year 120 to 150 CE. Pakibasa mo ngayon, kapatid na Daniel. P52 is the oldest known manuscript fragment of the New Testament. Description, language, Greek, medium, papyrus. Approximate date, c 120 to 150 CE. Place of discovery, Egypt. Date of discovery, acquisition, 1920 current location, John Rylands, Library, Manchester, England. Yan. Kung gusto mo makita, kapatid, yan ay nasa John Rylands Library sa Manchester, England. Yan ay 120 to 150 CE ang edad niyan. So, humigit kumulang nasa mga 2,000 taon na yung manuscript na yan. Hawak natin yan sa mundo. Humanity has the record. Ngayon, we will go back uh, in some epoch of time, napuntahan ko yung sa British Library, nakita ko yung isa sa mga kopya, nung tinatawag na Codex Sinaiticus, that was written in the 4th century, ika-apat na siglo. Nandoon ako, tinitignan kong personal, yung, yung tinatawag na Codex Sinaiticus, kopya ng Biblia yan, na nasa British Library ngayon. And that is open to the investigation of all atheists. If anybody, if by chance any atheist will not believe, uh, that is open for investigation. It is in the British Museum. Ano, hindi eh, ko sabihin, ba't ko sinasabi ito, kapatid, ano? Pinapatunayan ko lang na yung kopya ng Biblia, hindi yan ginawa ngayon. Ang Biblia existed for the last 3,600 years of human history. The Kung bayon. ayaw mo sa Bibliyang may Deuterocanonical Books, ay huwag mo na rin sanang gamitin ang Codex Sinaticus. Dahil, nasa Codex Sinaticus, ang librong Tubed, judet, First Maccabees, Wisdom of Solomon, at Sirach. Maliwanag na kinukontra ni Brother Ellis Riano ang Deuterocanonical Books. Pero doon siya umapit sa Codex Sinaiticus kung saan kasama doon ang Deuterocanonical Books. Pangalawa, panuorin niyo muna ang video nito. Ano pong pagkakaiba ng katoliko at na ang dating daan? Alam mo kapatid, maraming pagkakaiba. Sa katoliko may mga aral wala sa Biblia gaya ng Misa, Rosario, Eucharista, Novena, wala sa Biblia lahat yan, hindi turo ni Kristo yan eh. Para Hindi po tayo nagtataka kung bakit ang mga followers ni Brother Eli Suriano ay mahilig sa tinatawag na word for word. Kung saan kapag umaatake sila sa ating mga katoliko ay pinapahanap nila sa atin yung exact number. At kung hindi ito may papakita sa kanila mula sa Bible, ay mali na ito at hindi dapat panuwalaan. Well, ito po ay tinatawag na world concept fallacy ng mga scholars. Ang pinagtataka ko lang, bakit din sila naniniwala sa 27 books of the New Testament? Dahil hindi din naman mababasa ng word for word sa Bible na 27 books ang New Testament. Isa ito sa mga itinatanong natin sa kanila kung may mababasa ba silang 27 books sa New Testament. Pero hindi nila ito masagot. Dahil ang gusto lang nila ay sila lang dapat ang magtanong ng word for word. Hindi na tayo nagtataka kung bakit kami. Dahil ang kanilang tagapagturo ay mahilig talaga sa word for word. Ito, panoorin niyo ang video. Hanapin natin ang salitang Rosario. Sige po, sa computer. Pakilagay natin. Rosario. Sa Biblia ang Katoliko. Sa Biblyang Katoliko. Mula sa Henesis hanggang Apokalipsis, ang resulta po ay no word or phrase found. Wala po. Wala pong Rosario sa Biblia Katoliko. Yung Misa, meron ba nun, Sis Luz? Misa. Sa Biblia Katoliko pa rin, hanapin natin ang Misa. Mula sa Henesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found. Computer na po nag-ahanap pa, walang mintis yan, pag-computer. E eh, yung Eucharista, o Eucharist. Eucharist, sa Bibliyang Katoliko, Ingles yan, yung Reims-Duay, Duay-Reims version, yun ang Bibliyang Katoliko. Ayan, Eucharist, sa so, Duay-Reims version po, from Genesis to Revelation, no word or phrase found. La E eh, yung purgatorio, meron ba yun sa Biblia? Purgatorio. Sa Bibliang Katolikong Tagalog natin ulitin tingnan, Purgatorio. Wala po. Mula Henesis hanggang Apokalipsis. No word or phrase found. Eh yung novena, meron ba nun? Novena. Bibliang Katoliko pa rin. Novena. Ayan. Novena. Mula sa Henesis hanggang Apokalipsis. No word or phrase found pa rin po. Hindi ba maliwanag na ipinapahanap ni Brother Eli ang word for word ng mga salitang pinaniniwalaan natin ng mga katoliko? Pero tingnan niyo po itong isang video kung saan may nagtanong po sa kanya ng word for word din. Ah, uh, ang tanong ko lang po, kasi po narinig ko na ang reliyon niyo po, particular ang grupo po ninyong kinaaniban, naninindigan na ang Kristo ay Diyos. Ang tanong ko lang po, meron po bang mababasa sa Biblia na nagpahayag si Kristo na letra por letra na sinabi niya, siya ay Diyos? Ah, kapatid, nagkakamali ka sa tanong mo. Alam mo kung bakit? Ang Biblia at ang aral ni Kristo, hindi puro letra por letra. Ewan ko kung saan mo kinuha yung paniniwala mo, na letra por letra. Pero ligaw ka, sino man na nagturo sa inyo yan, eh mangmang -mang sa Biblia yun. Sa mga matatalinong nanunood ng video ito, alam na po ninyo kung ano ang tawag sa istilong ito. Sana ay nakatulong ang video ito sa lahat ng mga patuloy na nagsusuri at naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Prodeo et Ecclesia. So yan po mga ka sanay pupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeo et Iglesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapuriyan. Hello mga kapatid. Ah, uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan. Mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan naman bigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless. Hello mga kapatid. Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mr. Curious Catholic. Marami kayo matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaataki ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pag niyo ninyo ng Mr. Curious Catholic, Facebook, Pins, and YouTube channel, dami ninyong matutunan isa buhay natin ang ating matutunan. Prodigo at Eglesian,